Ginarantiya ni Senador Robin Padilla, Chairman ng Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes, na pagsasayang lamang ng oras at pera ang sinusulong na bersyon ng House of Representatives sa pag-amyenda sa saligang batas sa pamamagitan ng Constitutional Convention. Inihalimbawa pa ni Padilla nangyari noong eighteenth Congress kung saan binaril ito ng Senado. Para kay Padilla, mas makakabuti na isulong na lamang ang economic provision sa pag-amyenda sa saligang batas sa pamamagitan ng Constituent Assembly. Aniya, mas hindi gagastos at hindi gugugol ng oras kumpara sa isinusulong ng Kamara na tiyak na maraming harang sa usapin sa political provision sa pag-amyenda sa saligang batas.
Ayoko ma-misinterpret ako ng mababang kabulungan kasi kakampi ko po sila. Ako po'y natutuwa talaga dahil yung kanila pong mga hakbang, eh mabilis talaga. Natutuwa ako. Ako pong unang natutuwa. Pero muli, ang hiling ko, unahin natin ang economic provision ng saligang batas. Pagkatapos nun, maramdaman ng tao na, na inaasikaso natin ang, ang kasi ito, sandali lang ito eh, economic provision. Wala itong anim na buwan kung gusto natin tapusin. Wala itong anim na buwan, hindi ito tatagal. Pinakamatagal na nun kung gusto natin.
Para naman kay Senadora Nancy Binay, nirerespeto niya ang pahayag ni Padilla at prerogatiba ito ng kapwa senador. Iginiit ni Binay na kung ang economic provision ang pinipilit ni Padilla, mayroon na naman aniyang batas tulad ng Public Services Act, Retail Trade Liberalization Act at Foreign Investment Act. Dagdag pa ni Binay, sa halip na Cha-Cha, mas makakabuti na iprioridad na lamang ang implementing rules and regulation ng mga nabanggit na batas. Aniya, mismo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang nagsabi na hindi prioridad ang Cha-Cha kung kaya't mas nararapat aniya nitong si Binay na unahin na itong kumakalam na sikmura at hindi ang Cha-Cha.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.